Woo! Grabe, thank you Lord. Grabe, ang ganda ng view rito. Mananawa ka sa bundok. Woo! Hey mga par, so good morning, good morning. So bago kami naggayak, alas tres, nagising na kami, ha, na preparation, ligo, lahat-lahat. Tapos intak mga gamit, check ng mga gamit. Sip. Ngayon pupunta tayo ng Yanbu, doon sa Radwa. So doon mang doon ang meeting place natin. Siyempre meet and greet na rin sa mga tropa natin dito sa Yanbu. So abangan nyo kami doon mga par at uh, pupunta na kami doon. At uh, bumabiyahe, nagkakape-kape na lang kami para iwas sa oras. Uh, makatipid tayo sa oras, ganun. Okay na, um, maayos naman lahat. Tayo ito, may bago tayong jersey, kabuti jersey natin, no? Sa um, Boss Chicoy, ayan. So, kita-kits tayo doon mga par. Ang mga gwapo ng Nisa.
Aray ate, ura man eh.
Good morning, sir.
Muslim na mo. Ha?
Par.
Muslim naman eh.
Puta mo namigo kaya nga gupo, no? Puta kaya.
Gwapo.
Sir, good morning po. Eh, apakaangas.
Umara ko magsuluban eh.
Ata. Oh, tsa, good morning, good morning. Good morning, Meg. Oh, tsa, kamusta, kamusta, kamusta? Going to Radwa Trail. Doon gaganapin ang Mega Balance. At ang magiging leader namin dito. Ayan. Tapos ang biyahe ay isang oras pa daw. So ngayon bumabiyahe na kami, nagko-convoy kami, lang kami. one, two, three, four, five. Meron sa likod tayo, no? Uh, shout out po sa inyo. Kita-kits tayo dyan sa Radwa. Ang oras natin ay... To, oras ka agad! Pag sinabi ko oras! Eh, basahin ang oras!
It's five oh two in the afternoon.
five oh two ng oras, so... <laughs> Dulom na. O T W tayo sa Radwa Trail. Ayan. So, kita-kits tayo dyan mga tropa. Lahat ng tropa dito sa Yanbu. Na nandun sa Radwa, kita-kits tayo dyan. Uh, good morning po sa inyo. At uh, right shift po tayo lahat mamaya sa mga gagawin nating uh, ano, uh, budulan doon or ano doon, kasiyahan doon. Alright, so enjoy sa holiday natin at uh, keep safe lang parati mga par. Good morning.
Hindi, nagtanong lang ako. Hindi man ako nanghingi.
Ayan, sige mag-away kayo habang ano pa.
Alright, di ba
Ito, ganda to. Ito, ito.
To.
Oh.
Kayo, nakapunta na kayo dito?
Oo, na-explore ko na to eh. Oo, na-explore ko na to. Sa mga punta mo dito. Na-explore ko na to.
Sa Radwa, nagpunta kami sa Radwa noon.
Oo, na-explore ko na yan. May diving nga doon eh. Diving nga kami doon eh.
Sa Radwa?
Oo.
Saan mo? Sa gitna?
Oo.
Paano kayo nag-dive?
Nag-dive kami sa buhangin.
Maraming buhangin dito.
Oo.
O T V pala yun.
Diving.
Gamitin ko na.
Salamat Lord sa mga ganitong view.
Oh, tama, Lord.
You Lord.
Grabe.
Pambihira lang to.
Di ka talaga manawa sa view dito. Grabe.
Pambihira lang tong pagkakataon na to.
Uh, first time, first time. Par, dito ako magsalita, par. Sarap ng camera, par. Birahin mo, par. Anong masasabi mo, par?
Salamat sa pagkakataon. Si, ano, personal na pasasalamat ni Mamen the Men.
Ah.
Si malaking tulong talaga. Malaking bagay na nakilala natin siya.
Oo, talaga. Ah. Ah. Ah.
Eh, gusto ko siyang, may, may tao akong gustong palitan eh.
Ah.
Man, after twenty-four hours travel, no?
Sa, ano niya eh.
Ah. Hmm.
Kaya, Mamen the Men, maraming salamat sa pagkakataon.
Ah.
Hindi namin naabot to kung, kung hindi ka nagpahaba ng buhok.
Ah.
Tangina mo.
<laughs> To, ano masasabi mo sa punta natin yan?
Oh, sulit, sulit.
Sulit na.
Worth it.
Pag-asal na, hinahanap niyo, di ba?
Ah.
Worth it. Tapos si Mamen Damen,
Sarado. Sarado nga lang.
Love, love, my best friend.
oh, love, love my best friend. Magpalong hair na.
Ah.
Oh.
Tuloy niyo sa platong pansit, Brad.
So, grabe, ah, parang parang hindi na namin ma, ano, ma, hindi na kami makapagsalita kung ano yung ano, yung
Yung topic.
Worth it, worth it.
speechless na kami, oo.
Worth it yung biyahe.
Grabe, oo.
Yung, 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 yung sakripisyo ni Mamen Damen, worth it din.
Oo.
Hindi lang siya sumaya, tayo din, napasaya niya.
Grabe. Ah.
Ganon tayo ka-special ni Mamen Damen.
Tama, oh.
Kahit ganon siya, ma mabait yan.
Grabe, par. Par, dito mo ngayon sasabihin sa ano na to, apakaangas, par! Apakaganda!
It's a kutik.
Aba, tiga, ano masasabi mo?
Psychotic ang puta nila.
Ah, wala na akong masabi dyan sa aking kumpare na yan.
Yes, didikit ka.
Hindi, hindi, sa view, sa view, sa view natin.
Mabait, mabait yan.
Backyard.
Sa, sa lugar natin
Ah, sa view?
Backyard.
dito.
Ah, sa, sa bundok na to. Ah, uh, meaning ko first time ko pumunta rito, pero how many times na ako nakabalik ng yanbu? First time ko to.
Kaganda talaga, di ba?
Then magbabike. At magbabike. Salamat, salamat.
Gra- Yan.
Thank you, Lord.
Eh, ikaw, Mamen, ano masasabi mo, Mamen?
Ikaw, par, ikaw, par, ikaw, par.
Ha? Ano masasabi mo?
Ano dito, Brad? Basta ang pagkakaalam ko dito, rideable yung...
Ano muna?
Rideable yung ano.
Ano ba?
Rideable yung mga bundok dito.
Oh, dito, dito.
De, tsaka ano dito. First time to na nakapunta tayo dito, Brad.
Ah. Par, dito mo ngayon sasabihin na, na apakainam!
Magkakasama. Ay, ng Brad.
Ah, apakaganda.
Ah, sarap din eh, Brad.
Ah.
Dito na lang tayo mag-stay.
Super Enduro yan.
Eh! Basa mo rin Doro yan!
Pero bakit?
<laughs> So ngayon, di, dito masusubukan par yung ano, yung
Huwag na bawal na para kayo magalit. Ang ina nyo kasi hindi ako nakapag...
Super Enduro yan.
super super enduro. Dito masusubukan.
Malabo. Contest ngayon.
Grabe.
Ito katindi si Mamen.
Podium. Podium.
Ganda, ganda, ang ganda, grabe. So mamaya doon, magsawa tayo doon sa ibabaw. Sawa tayo sa kawa video doon. Ganda talaga ng mga view rito.
Imagine mo, isang oras ka magtulak paakyat ngayon.
Woo! Oo nga pala, oh, isang oras.
Oh, isang oras ang paakyat.
Ah.
Tapos, pababa, fifteen minutes.
Ah.
Five lang, di ba sabi?
Downhill.
Five ba?
Grabe, tindi.
fifteen yata eh.
Woo! Grabe, thank you Lord.
Tapos,
Grabe, ang ganda ng view rito. Mananawa ka sa bundok. Woo! Grabe. Shit. Woo, grabe. Wow, iba yung par, naamoy mo yung naamoy ko, par. Iba yung amoy ng halaman, no?
dito. Ay, na, ubos na yung one, memory mo.
<laughs>
Ang ulo. Ha? Isang puta.
Ayaw mag-video. Video mo kasi papasa niya kay mami yan, par. Kasi siksiyan mo lang, par. I-clips-clips ka lang.
Hindi na, papasa ko sa asawa ko.
Wala nang video.
Kasi, kasi, ano, <laughs> ipapasa niya kay mami yan, eh. Grabe, woo! Thank you, Lord. Grabe, sulit ang pagod namin. nineteen hours of biyahe.
Ano nangyari, pre? Nakuha lagi. Ito.
Itang park, itang park mo sa...
Oh. Nalak, bigla.
Woo! Grabe. Sulit talaga, par.
Ubusin ito memory mo.
Grabe.
Amoy kambing to.
Oh, oh, tuwid na daan, par, oh. Oh, yeah! <laughs>
Parang drama na.
Oh, yeah! Yan, aba, puta na. Ganda ng par, ganda ng par dyan to, ah.
Parang
Huwag mong bitawan, ha, puta.
lilipad yung cellphone ni Mami, no?
<laughs>
Ano yun? Ano S P D for thirty-six months eh.
thirty-six months yan, par. Hindi yan fully paid. <laughs>
Kaya pag-pwede.
Oh, wow! Wow! Napakaganda! Grabe.
Ayos na.
Grabe, sobrang ganda! Hanep!
Okay na?
Oh, sa base camp na tayo par. Base camp, base camp na tayo. So mag-meet and greet na tayo dito sa mga tropa natin. Tara, let's go. Dul. Tara, tara. Ah. Idol! La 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 la. Grabe dito par, ang ganda par. Good morning po, sir.
Morning, sir.
Good morning, sir. Good morning po. Good morning. Ayan. Pakainan par, puta. Sir, good morning po. Sir, good morning po. Good morning po. Ah. Punta natin mga tropa. Punta natin mga tropa natin. Sir. Maganda po po. Sir, good morning po, sir. Grabe, napakaganda po ng lugar dito, sir. Sulit, sir. Grabe. Okay, par, walang ganyan, par. Walang ganyan. Walang ganyan, par. Walang ganyan. <laughs> Good morning.
Wala yung Brian di ba?
Yan.
Kaya-kaya lang eh. Agad ta? Pakaangas doon.
Putang ina, ang ganda dito, par.
Kamusta ka na?
Ayos lang.
Ay, uy, maganda yan. Tingnan mo, yan oh. Maraming linya yan.
Sa, sa loob ng sasakyan niya kanina, puto, sumisigaw na kami. Ang ganda, ang ganda.
Ah, mas maganda dun.
<laughs> Mas maganda ba ron?
Sa taas.
Ay, punta natin mga.
Oo.
Grabe, grabe. Ah, grabe, par. Ang saya sa biyahe.
Uy, iba yun. Basta yun.
Ang saya. <laughs> In-enjoy na lang namin.
May, may umutot na naman.
<laughs> Ang dami.
Ang sila kaya yata yun eh.
Oh, parking lot lang. Dol, salamat nakapunta kami sa lugar niyo.
Ito.
Ganda, ang ganda.